ninety-four point three D W I Z Palawan.
Noon at ngayon, D Y P R, una sa balita. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita, Ruth Rodriguez at Nico Mendoza.
Oras, tatlumpu't anim na minuto makalipas ang alas onse.
D Y P R, Balita Tanghali.
Ang D Y P R, ang kaunang himpilan ng radyo sa Palawan ay naghatid sa inyo ng mga sariwa at napapanahong balita ngayong araw ng Lunes, October eighteen, twenty twenty-one.
Headlines.
ten day mandatory quarantine sa inbound travelers sa lungsod extended.
Headlines.
Mga namatayan at nawala ng tahanan sa Narra nakatanggap ng financial na tulong mula sa Kapitolyo.
Headlines.
Dalawa sa tatlong ospital sa lungsod ng Puerto Princesa, one hundred percent ng puno ang COVID bed para sa severe at uh, hanggang critical cases.
Headlines.
Imbakan ng malinis na tubig sa medium security compound ng Iwahig Prison and Penal Farm na ayos na.
Headlines.
At sa police report, babae na number four wanted sa Busuanga huli at isa pang wanted sa Taytay na huli din.
Headlines.
Sa Balitang Cuyunon, TESDA magaturo modernong pag-umai paray sa mga prisong uh, empleyado ang Iwahig.
Headlines.
Sa Showbiz Balita, kinita sa online show ng Lagundi Ban na ipamahagi na sa mga taga-Narra.
Headlines.
Sa Good Vibes Wellness Food Pack ay pinamahagi sa pagunita ng World Food Day.
Headlines.
Abangan ang detalye ng mga balitang yan makalipas lamang ang ilang sandali.
D Y P R Balita Tanghali.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Palawan Pawnshop, Palawan Express Pera Padala.
Boy, moadto ta sa Palawan.
Palawan?
Magprinda ako.
Sure, ma'am. Ako naman magpapadala sa tatay ko.
Right away, sir.
Barato.
Paspas.
Walay hassle. Ipalawan mo na.
Regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas.
Hanap mo ba ang negosyong pandemic-proof? Dito ka na sa iFern. Sila lang naman ang nasa likod ng mga produkto gaya ng Fern D, Fern Active, Milka at Aurora Beauty Products. Wala kang talo, Palawenyo, dahil bukas na ang business hub nila sa Puerto Princesa at siguradong babalik ang investment mo. iFern promotes health, wellness, and financial freedom. Visit iFern Palawan at S J D Building, San Pedro Highway, Barangay San Pedro, Puerto Princesa City. Call or text zero nine seven seven, six seven three, four two nine two.
D Y P R Balita Tanghali.
At tunghayan po natin ang detalye ng ating mga balita. ten day mandatory quarantine sa mga inbound travelers ng lungsod, extended. Ang detalye ng balita mula kay Chris Barrientos.
D Y P R Balita.
Muling pinalawig ang pinatutupad na ten-day mandatory facility-based quarantine sa lahat ng inbound travelers sa lungsod ng Puerto Princesa mula ngayong araw na ito, October eighteen, hanggang katapusan ng buwan. Ito ay matapos aprobahan ng Regional Interagency Task Force on Emerging Infectious uh, Diseases at Regional Task Force Against COVID nineteen ng Mimaropa ang kahilingan ng City Interagency Task Force sa pamagitan inilabas na Joint Resolution Number ninety Series of twenty twenty-one na nilagdaan ni na D I L G Regional Director Wilhelm Suico, ang Regional I A T F Chairperson at Co-Chairman nito na si Doctor Mario Baquilod, ang Regional Director ng uh, D O H at Office of Civil Defense Regional Director Major General Ruben Carandang. Dahil dito ang lahat ng uuwing residente ng lungsod ay kailangan tapusin muna ang sampung araw na quarantine sa pasilidad ng lungsod at isa sa ilalim sa antigen testing sa huling araw bago papayagan makauwi sa kanilang mga tahanan sa oras na negatibo ang resulta nito. Hindi naman kabilang sa nasabing mandatory facility-based quarantine ang returning overseas Filipinos o R O F na natapos na ang quarantine period sa ibang lugar pagdating sa bansa basta maipakita naman ito ang katunayan mula sa Bureau of Quarantine. Ang authorized persons outside residence naman o A P O R na tatlong araw lamang mananatili sa lungsod at fully vaccinated ay exempted rin sa mandatory quarantine. Gayon din ang mga magmumula sa national agencies na magsasagawa ng aktibidad sa Puerto Princesa may kinalaman sa vaccination at amelioration program. Chris Barrientos para sa D Y P R, ang himpilang una sa puso ng mga Palawenyo.
D Y P R Balita.
Maraming salamat, Chris Barrientos. Mga namatayan at nawala ng tahanan sa bayan ng Narra nakatanggap ng pinansyal na tulong mula sa Kapitolyo. Ang detalye ng balita mula kay Romy Luzares.
D Y P R Balita.
Bukod sa ibinigay na limang libong piso na pinansyal na tulong ng munisipyo ng Narra, Palawan sa mga namatayan, ay magbigay, magbibigay din ang uh, pamahalaang panlalawigan ng tulong pinansyal na, na galing sa kanila. Sabi ni Attorney Christian Cojamco, tagapagsalita ng pamahalaang panlalawigan, na magbibigay din sila ng limang libong piso na burial assistance. At maliban dito ay may thirty thousand pesos na tulong pa na ipamimigay ang provincial government sa lahat ng uh, na-wash out ang bahay, nawala ng hanap buhay at uh, nangamatay ang mga alagang hayop uh, at ang makakatanggap ng tulong na pinansyal ang mga ito.
Sabi pa ni Attorney Campo, tinatawag na back to zero ng mga pamilya ang unang mabibigyan ng thirty thousand pesos ang mga pamilyang walang naisalba sa kanilang paglikas. Ito ay upang uh, may panimula umano sila sa kanilang pag-uwi, bagamat posibleng hindi ito sapat uh, na halaga sa lahat ng kailangan ng mga nasalanta ng bagyo. Ganun din ang uh, matatanggap ng mga nawala ng tahanan at wala nang uuwi ang bahay para kahit paano ay may panggastos sa mga ito sa pagpapatayo ng kanilang magiging bagong bahay. Kasama din ang mga partially damaged na mga tahanan na nakadepende kung paano, paano kalaki ang pinsala sa kanilang matahanan. Kasalukuyan ang umanong isinasakatuparan ng pamahalaang panlalawigan ng programang ito para matulungan na makabalik sa kanilang lugar ng maayos ang mga nasalanta ng nakaraang bagyong Maring. Inasahan na naman ng pamahalaang panlalawigan na, na magiging maayos ang resulta ng kanilang programang ito at kung sakali man na magkaroon ng problema ay agad lamang umano ipaalam sa kanila, lalo pa kung may mga pamilya na hindi mapagkakalooban ng pinansyal na tulong na kailangan-kailangan naman at hindi na isama sa listahan ay huwag magtubiling ipagbigay alam sa kanila upang masadya sa kanilang lugar at mabigyan ng tulong. Romy Luzares para sa D Y P R, ang una sa puso ng mga Palawenyo.
D Y P R Balita.
Maraming salamat, Romy Luzares. Labing walong minuto bago mag alas dose ng tanghali. Dalawa sa tatlong ospital sa Puerto Princesa, one hundred percent na ang puno ang uh, COVID bed uh, para sa severe to critical cases. Ang detalye ng balita mula kay Chris Barrientos.
D Y P R Balita.
Puno na ang COVID bed sa Ospital ng Palawan at Palawan Adventist Hospital sa, sa dami ng mga COVID patients na idinadala rito at nangangailangan ng agarang atensyong medikal. Ayon kay Doctor Dean Palanca, ang City Incident Management Team Commander ng Puerto Princesa, hindi lang puno, bagkus lagpas pa nga anya sa isang daang porsyento kung tutusin dahil sa haba ng pila ng mga pasyente kailangan maidala sa ospital na pawang mga severe to critical cases ng COVID nineteen. Dagdag pa nito na sa dami ng mga pasyente ito, umaabot ng halos tatlong araw higit pa bago makapasok ang mga pasyente sa ospital. At ito anya ang talagang sitwasyon sa ngayon. Kaya patuloy ang kanilang panawagan sa lahat na sumunod sa kanilang mga paalaala sa pagpapatupad at pagsunod sa minimum health protocols at magpabakuna na. Minsan nga anya ang mga moderate to severe cases ay hindi na naidadala pa kaagad sa mga pagamutan, habang ang critical cases naman ay kailangan pang maipakausap ng C T I M T sa pamunuan ng mga ospital para maisingit at mabigyan ng agarang medical attention. Sinabi pa ni Palanca na ganito ang kalagayan ngayon ng COVID patients, lalo na na mga matatanda at walang bakuna na halos maiiyak na lang anya sa sitwasyon pero wala naman silang magagawa. Ang mga pasilidad naman anya ng lungsod ay puno na rin at sa katunayan, muli silang nagdagdag ng isa pang hotel at ginawang quarantine at isolation facility maliban pa sa mga barangay facility na inactivate Kasunod ng kanilang panawagan na tumulong na rin ang barangay officials. Chris Barrientos para sa D Y P R, ang una sa puso ng mga Palawenyo.
D Y P R Balita. Police Report.
Babae na number four wanted sa Busuanga, huli, at isa pang wanted sa Taytay na huli din ng mga otoridad. Ang bangkay ng lalaki nata or isang bangkay ng lalaki natagpuan sa bayan ng Narra. Ang detalye ng mga balitang yan mula kay Romy Luzares.
D Y P R Balita.
Huli ang number four wanted sa bayan ng Busuanga na kinilalang si Heli B. Dualos Flores, trenta y nueve anyos, may asawa na isang housewife ng barangay Tanlaitan, Busuanga, Palawan na naaresto o inaresto sa bisa ng warrant of arrest na binaba ni Judge Arnel Cesar ng Regional Trial Court one sixty-three fourth Judicial Region ng Coron, Palawan. Nahaharap ang uh, ginang sa paglabag sa R A seventy-six ten o Violence Against Children kung saan uh, naglaan ang korte ng piyansa na eighty thousand pesos para sa pansamantala nitong kalayaan. Nasa kustodiya na ng Busuanga P N P ang suspect. Samantala, na-arestado naman ang wanted na nahaharap din sa kasong homicide sa bayan ng Taytay, Palawan na kinilalang si Joey Sabalo Catanduanes, forty-six anyos, magsasaka ng Barangay Kaniki, Taytay, Palawan. Naaresto ang suspect sa warrant of arrest na binaba naman ni Judge Ana Lia Tiongson Mendoza ng Regional Trial Court one sixty-four ng Roxas, Palawan. Nagtakda naman ang korte ng piyansa na one hundred twenty thousand pesos sa kasong homicide para sa pansamantala nitong kalayaan. Samantala, natagpuan naman ang bangkay ng isang singkwenta anyos sa harap ng Children's Park ng National Highway ng Barangay Poblacion, Narra, Palawan. Ang natagpuan ay kinilalang si Raymundo Gregorio Panganiban, singkwenta anyos, binata at tricycle dispatcher ng Purok Matatag, Barangay Panacan dos, Narra, Palawan. Sa report ng P N P Narra, natagpuan ang wala ng buhay na si Panganiban na nakahiga sa putan at may heart failure daw ito at epilepsy. Ang biktima na pinaniwala ang dahilan ng kanyang kamatayan. Hiniling na ng P N P Narra ang autopsy sa labi para matiyak ang pinakadahilan ng pagkamatay ng biktima. Romy Luzares para sa D Y P R, ang una sa puso ng mga Palawenyo.
D Y P R Balita.
Labing tatlong minuto bago mag alas dose ng tanghali, ang ibang balita sa aming pagbabalik.
D Y P R Balita Tanghali.
Kung pintura ang hanap, isa lang ang siguradong dapat niyong puntahan.
Colors Paint Center. Sila lang naman ang exclusive distributor ng Rain or Shine Elastomeric Paint sa Palawan. Meron din silang mga construction materials tulad ng metal paint, automatic acrylic polyurethane paint, skin coat liquid, skin coat powder, steel fabrication and cement, wall coat products, enamel and latex paint. Lahat yan sa mura at abot kayang halaga dahil S R P ang presyo sa Colors Paint Center. Matatagpuan sa Unit D, D C R M Square, tabi lang ng Land Bank, along National Highway, Barangay San Manuel, Puerto Princesa City. For details, contact zero nine one seven, one six zero, three six one zero and zero nine six seven, one nine zero, six two four one.
Mahalaga ng iniinom nating tubig ay malinis at ligtas. Isang dekada na nagbibigay ng dekalidad, ligtas at best tasting water gamit ang best at latest filtration, softening at disinfection process na certified at pumasa sa iba't ibang ahensya ng pamahalaan. Kaya saan ka pa? Five Aces Water Refilling Station. Matatagpuan sa number five Bacoma Street, Barangay Milagrosa, Puerto Princesa. For delivery, contact zero nine three nine, nine one six, six three two nine at zero nine two eight, four seven one, eight four seven eight. Maglilingkod sa inyo mula Lunes hanggang Sabado para sa malinis, dekalidad na tubig. Mag Five Aces Water Refilling Station na. Owned and operated by Arnold Beaton.
Nais mo ba ng extra income ngunit problemado ka sa pwesto at puhunan? Rikers Wholesale Clothing Palawan, ang negosyong swak para sa mga nais magnegosyo ngunit walang kakayanang mamuhunan ng malaki. Hindi mo rin poproblemahin ang delivery ng items mo dahil kami na ang bahala dito. Hassle-free business, di ba? Kung ikaw ay interesado, maaari kaming tawagan sa zero nine seven seven, two one six, three zero six six o bisitahin ang aming Facebook page, Rikers Clothing Wholesaling Palawan Supplier.
D Y P R Balita.
At sa ating uh, balita, at sa iba pa nating balita, imbakan sa ating uh, Cuyunon News, TESDA magaturo modernong pagumai paray sa mga prisong uh, empleyado ang Iwahig. Ang baritang Cuyunon, iatad kanatan ni Miss Nanette Pijapko Tramke.
D Y P R Balita.
Ang Technical Education and Skills Development Authority o TESDA ag pod nga magaturo nga epektibong pagi modernong paburumaon sa mga priso ig empleyado ang Iwahig Prison and Penal Farm o I P P F sa Puerto Princesa, mako ng Bureau of Corrections ang Huwebes, October fourteen. Sa isarang tultulanan ang Bucor agkon nga ang Memorandum of Agreement or M O A sa pagtutunan ng I P P F ig TESDA ing pirma ng October eight, twenty twenty-one.
Ingkukon nga ang TESDA training nga diabaken lamang para magturo sa mga taga I P P F kung hindi katabidenda ang pagpasanag pa idugang nga kinalaman ig abilidad at tutungod sa modernong pag-uma sa mga taong ingbulani kalibrian. Ang Memorandum of Agreement agapabunayag ang intensyon ni ang Puerto Princesa School of Arts and Trades sa pagpatuman ang Farmers Field School sa idalumi ang mas mawaya nga programa ig agod magamit ang darwa ka hektaryang lugtang taranuman para sa mga practical demonstration sa mga maniguma ang atutungod sa inbred rice farming. Ang pagpirma sa Memorandum of Agreement ingatindira ni TESDA Director General Isidro S. Lapeña ig I P P F Acting Superintendent Joel R. Calvelo. Agapasalamat si Calvelo sa TESDA ig P P S A T tungod nga sarig na nga matama ang katatabang ang programa agod madugangan ang kinalaman sa mga proyektong pang-agrikultura sa I P P F. Nanette Pidiapco Trampe para sa D Y P R Balita, ang sakaunan sa tagipuso ni ang mga Palawen.
D Y D Y P R Balita.
Matamang salamat, Miss Nanette Pijapco Trampe. Imbakan ng malinis na tubig sa medium security compound ng Iwahig uh, Prison and Penal Farm na naisaayos na. Ang detalye ng balita mula kay Chris Barrientos.
D Y P R Balita.
Tapos na ang sinagawang rehabilitasyon sa imbakan ng tubig sa loob ng medium security compound ng Iwahig Prisons and Penal Farm. Dahil dito may sapat ng supply na malinis at maaaring inuming tubig na magagamit ang persons deprived of liberty sa loob ng nasabing uh, piitan. Ayon sa pamunuan ng I P P F, ang ginawa nilang pagsasaayos sa water storage na ito ay mapapakinabangan ng may mahigit sa isang libong P D Ls sa Medsicom ng Iwahig Prisons. Lalo pat ang lahat naman ay nakakaranas ng hirap hindi lamang sa food supplies, bagkus sa iba pang mahalagang bagay o pangangailangan sa pang-araw-araw na isakatuparan ang uh, nasabing uh, proyekto dahil sa tulong ng isang pribadong kumpanya na sa pamamagitan ng pagbibigay ng mga materyales at ang konstruksyon man ay pinangasiwaan ng mga P D L doon na nagtulong-tulong para gawin ang water storage sa Medsicom ng I P P F. Chris Barrientos para sa D Y P R, ang una sa puso ng mga Palawenyo.
D Y P R Balita.
Pitong minuto bago mag alas dose ng tanghali. Sa ibang balita pa, isinumite na ni Mayor Amy Alvarez ng San Vicente sa Sangguniang Bayan noong Biyernes ang panukalang five hundred sixty-two point nine million pesos executive budget para sa taong twenty twenty-two ng lokal na pamahalaan ng San Vicente. Nakapaloob dito ang mga programa, proyekto at aktibidad na bibigyang prioridad ng lokal na pamahalaan ng San Vicente sa layuning patatagin ang kakayanan ng mga mamamayan sa patuloy na paglaban sa pandemya dahil sa COVID nineteen at ng mga inisyatibong tutulong upang maibalik ang sigla ng lokal na ekonomiya sa San Vicente. Kasama sa annual budget ang inilaang ninety million pesos para sa pagpapaigting ng COVID nineteen Response, Mitigation and Resiliency, kabilang ang pagtataguyod ng iCare Program o Integrated COVID Aid and Restarting the Economy Program. Prioridad sa susunod na taon ang pagbibigay ng pagsasanay, trabaho at pagkakakitaan nang sa gayon ay mas marami pang mamamayan ang matulungang umangat ang estado ng kanilang pamumuhay bilang pagtugon sa problema sa kahirapan at pagkain ng bawat pamilya sa komunidad. May uh, one hundred eleven million pesos naman na inilaan para tugunan ang pag, uh, at uh, palakasin ang sektor ng mga bata, kabataan, kababaihan, nakakatanda, katutubo, person with disability, individual in crisis situation at mga magsasaka at mangingisda. Aabot naman sa one hundred thirty million pesos ang inilaan para sa direkta at aktwal na suporta ng lokal na pamahalaan sa mga barangay na kinabibilangan ng progra- uh, programs for Barangay Renewal and Restoration, Sitio and Purok Economic Development, Barangay Social Welfare, Youth and Manpower Development, Agriculture and Fisheries Mechanization, at Water Power Supply System. Ang taunang Barangay Renewal and Restoration Program ay itinaas na rin sa limang milyon piso kada barangay at naglaan din ng may kabuang one hundred or ten million pesos para sa prioridad ng bawat sitio at purok. Kasama na ang insentibo sa bawat opisyal ng mga sitio at purok para sa pagbalangkas ng kani-kanilang sitio or purok development plans. Regular na naglalaan ang alkalde sa taunang budget ng tatlong milyong piso para sa development programs ng kada barangay. Sa isusumiting or sinumiting twenty twenty-two executive budget, itinaas niya ito sa limang milyong piso kada barangay at sinama na rin sa suporta ang uh, sitio at purok organization. Ang special purpose appropriation naman ay nagkakahalaga ng two hundred or mahigit sa two hundred thirty-two million pesos kung saan nakapaloob dito ang one hundred seventeen million pesos para sa development program and project, thirty-two million naman para sa disaster preparedness, seventeen million pesos para sa operasyon ng M I D O at apat na milyon sa ter- uh, terminal leave benefits. Ang uh, subsidiya para sa M I D O ay nagsisiguro na tuloy-tuloy ang operasyon bilang tugon sa pagpapatupad ng pansamantalang pagpapaliban ng singil sa serbisyong patubig ng San Vicente Waterworks at ng Temporary Rental Holiday Ordinance para naman sa mga nangungupahan sa palengke. Samantala, ang panukalang pondo para sa taong twenty twenty-two ay higit na mas mataas kung ikukumpara sa pondong inilaan ngayong taong twenty twenty-one na nasa four hundred fifty-seven point nine million pesos lamang. Ito ay dahil sa inaasang pagtaas ng National Tax Allocation bunsod ng pagpapatupad ng Mandanas Ruling ng Korte Suprema. Ang proposed annual budget ay sinumite upang makakuha ng pahintulot o authorization sa paggamit nito mula sa Sangguniang Bayan.
D
Y P R Balita.
Ang balitang showbiz at balitang good vibes sa aming pagbabalik.
D Y P R Balita Tanghali.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Palawan Pawnshop, Palawan Express Pera Padala.
Boy, maadto ta sa Palawan.
Palawan?
Magprenda ako.
Sure, ma'am. Ako naman magpapadala sa tatay ko. Right away, sir.
Barato.
Paspas. Walay hassle. Ipalawan mo na.
Regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas.
I love you, mi amor, je t'aime, ti amo, sarangyo, ashitiro. No matter how you say it, say it with love. Express your love. Express it with Recuerdo Gift Surprise Delivery. From flowers, bouquets, chocolates, and more. Located at Calle Ana Lansana Subdivision, Libis Road, San Pedro, Puerto Princesa City. Recuerdo Gift Surprise Delivery. Owned and managed by Mariel K. Gabo Orlido. Recuerdo Gift Surprise Delivery. Visit their website at w w w dot surprise gift dot p h or their Facebook page, Recuerdo Gift Surprise Delivery.
Balita na ba yun?
You may also call and text at zero nine six six, nine three two, four six zero two. Recuerdo Gift Surprise Delivery. Let them feel your love.
D Y P R Balita Tanghali.
At sa ating showbiz balita, kinita sa online show ng Lagundi Band na ipamahagi na sa mga taga-Narra. Ang showbiz balita mula sa Showbiz Insider, Joel Contribida.
Showbiz Balita.
Agad na ipaabot ng bandang Lagundi sa mga taga-Narra ang kinita ng kanilang online concert noong Sabado na napanood dito sa D Y P R Palawan page. Mga essential goods na lang ang binili ng banda na kanilang pinamigay sa mga apektadong residente ng Bagyong Maring. Mismo ang frontman ng banda na si Ralph Machado ang personal na nagdala ng tulong nakita sa mga nagpadala ng pera sa online show ng banda. Ang Lagundi ay kilalang local band sa lungsod na suki ng iba't ibang contest dito. Pagkatapos ng kanilang online show, isang bagong kanta ang ilalabas ng grupo na tungkol sa nalalapit na halalan. Magiging soundtrack ito ng sisimulang programa ng D Y P R tungkol sa tamang edukasyon sa pagboto. Joel Contribida para sa D Y P R, ang una sa puso ng mga Palawenyo.
D Y P R Balita. Balitang Good Vibes.
At sa ating balitang good vibes naman, Wellness Food Pack ay pinamahagi sa paggunita ng World Food Day. Ang Good Vibes balita hatid ni Nico Mendoza.
D Y P R Balita.
Mahigit dalawang daan limampung pamilya ang nabigyan ng tulong nitong October sixteen sa pagdiwang ng World Food Day na may temang ligtas na pagkain ngayon para sa isang malusog na bukas. Ang tema ng taong ito ay batay sa pagpapahalaga sa mga individual at mapanatiling walang natitirang nagugutom. Naging kaisa dito ang Palawenya na isang wellness travel company sa nasabing okasyon. Kasabay sa nagdaang bagyo na naapekto sa maraming pamilya at mamamayan ng buong Palawan ang nagbigay ng pagkakataon sa Palawenya upang maipakita ang pangako nito sa mga lokal ng Palawan. Isa sa mga nabahagian na si Tatay Roberto Salazar Quezon na may edad na pitumpu't apat taong gulang na nagtitinda ng palamig ice candy. Nagpasalamat umano siya sa Palawenya dahil nakapagbigay ito ng tulong sa mahirap na kagaya niya. Siya ay isa lamang sa higit dalawang daang pamilyang nabigyan ng tulong. Sari-saring magsusustansyang gulay ang naibahagi sa lahat ng Palawenyos na nakidalo sa nasabing okasyon. Sa suporta nitong bagong wellness travel company sa pagtuon ng kabuuang kabutihan, hindi lamang sa kanyang paunahin, kundi maging sa kanyang nasasakupang komunidad. Nais nitong ipakita ang kanyang pangako na dalhin ang komunidad ng Palawan sa kanyang paglakbay sa kabutihan kagaya ng pagkain ng masustansyang gulay. Ang mga sariwang gulay na ibinahagi ay mula sa kooperatiba ng mga magsasaka sa iginawa na pinadali na Project Zacchaeus. Ito ay isa sa maraming hakbang para sa kabutihan ng gustong gawin ni Palawenya para sa pamayanan ng Palawan. Maaring bisitahin ang kanilang Facebook page w w w dot facebook dot com slash I M Palawenya. I-like at i-follow lamang para sa iba pang impormasyon na ibabahagi ni Palawenya. Nico Mendoza para sa D Y P R, ang una sa puso ng mga Palawenyo.
D Y P R Balita.
Maraming salamat, Nico Mendoza, sa mga lagag limag kuyonon, Amos Madal kita kuyonon. Ituturo ka natin ni Ryan Ibanez.
Amos, madal kita ikuyonon.
Mayad nga adlaw kanindong tanan mga tangay, bug titineg mga gurang-gurang. Ako inyong tangay nga si Ryan Ibanez, ang inyong katabid sa tang pagadali lingwaheng Cuyonon, ang opisyal nga lingwahe iyang probinsyang Palawan. Sa adlaw nga dyan, bisarang Cuyonon nga tangadalan mamanang bangkak. Ang bangkak maman ang tawag sa pagkagat nga gulpi lamang. Sa Tagalog, ang bangkak ay maaaring katumbas ng sakmal. In English, bangkak is to bite something suddenly and snappily. Dadi gamitin ta sa tang tultulanan ang bisarang bangkak. Mayad lamang akadaplas ako sa kudal. Kung hindi, bangkak ako nga diyang tiyo. Mga tangay, kadangag tagag manta, igamitin tatang lingwahin Cuyonon. Diyan nung tangay, Ryan Ibanez, mayad nga adlaw kaninong tanan. Amblig!
Amos, madal kita ikuyonon.
D Y P R Balita.
At bago po tayo magtapos, magandang uh, tanghali sa mga nanonood ng D Y P R Balita, Jerome Rodriguez Arzaga, Arnold Biton, kay uh, Teacher Lance Aldrin Ajon sa bayan ng San Vicente, kay Rose Tana at kay uh, sa mga Lady Bikers, uh, kay uh, Vibes, Vibes Planas Martinez at Lady Bikers Family. Magandang tanghali. Mary Puyat Soon at uh, sino pa ba? Ayun, yun lang. Maraming salamat sa inyong panonood. sixty-eight days bago ang Pasko. Yan na po ang kabuuan ng mga balitang aming nakalap ngayong Lunes ng tanghali. Masa- maraming salamat sa inyong pagsubaybay hanggang bukas, alas sais hanggang alas sais trenta, D Y P R Balita dito pa rin po sa D W I Z ninety-four point three. Maraming salamat din sa lahat ng nakibahagi sa aming Project Damayan at naiparating na po sa mga uh, nasalanta ng Bagyong Maring sa Southern Palawan ang inyong mga donations. Hanggang bukas, ako po si Ruth Rodriguez. Magandang tanghali.
Inyong napakinggan ang D Y P R Balita. Noon at ngayon, D Y P R, una sa balita. Hanggang bukas, dito sa D W I Z ninety-four point three Palawan.
Sa man mang dako, maririnig ng mundo, may tinig ang katotohanan. Walang atrasan, walang pinapanigan, sa ngalan ng katotohanan. Tapat sa bayan at may kalayaan, sa pagbabalita may kabuluhan, totoong lakas, kahit kailan, lakas ng bayan.